So wala nang dahilan na hindi nyo kayang magnegosyo. And you know what? Last year, 2023, nagbukas kami dire sa Cebu.
Are you ready to conquer 2024?
Halos isang linggo na rin ang nakalipas mga boss simula ng first big event natin ngayong taon sa Let's Do Business 2024 na ginanap dito sa IEC Convention Center, Cebu City. Noong day 1 mga boss, napakinggan natin ang mga inspiring story ng iba't ibang kilalang speakers at business owners na atin namang kinapulutan ng maraming aral na pwede nating ma-apply sa ating negosyo. At syempre mga boss, ito naman ang mga nangyari sa day 2, printing workshop kasama ang ating mga kaprinters. At bukod sa ating ka-enjoy-enjoy na printing workshop, nagkaroon din tayo ng paraffle and giveaway. At special discount sa mga printing machine, laptop, desktop na para lang sa mga dumalo sa ating event. Oo nga pala, mga boss, open na kami for franchising. Kaya sa mga nagbabalak magnegosyo dyan at undecided pa sa kung ano ang itatayo nila, baka ito na yung sign mo. Kung hindi ka man nakasama sa ating pinakaunang big event ngayong 2024, huwag kang mag-alala dahil magkakaroon pa tayo ng susunod na pupuntahan. Kung saan, abang-abang lang mga boss. Pero ikaw, saan lugar mo ba kami gustong pumunta? See you there!